Sa nakaraang episode, natalakay natin ang mga pag-aaral tungkol sa IPV. Ngayon naman ating bigyang liwanag at halaga ang mga tuklas ng nasabing pagsusuri. Una, ang IPV ay mas laganap at nangingibabaw laban sa kababaihan. Natukoy na 25.5% ng kababaihan ang nakakaranas na ng kahit anong uri ng IPV sa buong buhay nila, at 16.7% ang kasalukuyang nagkakaranas nito. Pinakakaraniwang anyo ng IPV ang psikolohikal na pananakit. Ang psychological violence ang pinakamataas na lifetime prevalence na 24.3%, sinundan ng pisikal na pananakit at sexual na pananakit. Isa sa bawat tatlong babae ang pumapayag umano sa wife beating. Lumabas sa resulta na 33.5% ng mga kababaihan ay naniniwalang may kabuluhan o tamang dahilan ang pananakit ng asawa sa ilang sitwasyon. Ang malalakas na salik ng panganib ay controlling behavior at paggamit ng droga. Kapag ang partner ay may apat o higit pang controlling behavior, tumataas ang posibilidad ng IPV ng hanggang 26.8 na beses. Ang mga partner na gumagamit ng droga ng isa hanggang apat na beses kada buwan ay 46.5 na beses na mas malamang na mambubugbog. Ang araw-araw na gumagamit ay 16.8 na beses naman. Malaking epekto ang antas ng edukasyon sa panganib ng IPV. Ang mga babaeng may primary o walang natapos ay 7 na beses na mas malamang magkakaranas ng IPV kumpara sa may matataas na edukasyon. Ang relasyon kung saan ang lalaki ang mas mataas na pinag-aralan kaysa sa babae ay nagpapataas ng panganib ng IPV ng 2.1 na beses.